Na dapat ibaba ang presyo ng mga proyekto ng DPWH ng 25% para wala nang maibigay para sa kickback o sa SOP sa taong 2026. Mr. Speaker, mahigit 165,000 classrooms ang kakulangan sa buong bansa ayon sa Department of Education. Ang magandang balita ngayong araw, inaprubahan na ang pagpondo para sa 25,000 classrooms sa 2026. Ang tanong, distinguished colleagues, paano natin mapopondohan na bawat eskwelahan sa buong bansa ay mabibigyan ng bagong classrooms sa 2026? Ang sagot, malaki ang matitipid kung ibaba natin ng 25% ang presyo ng mga proyekto ng DPWH. Ang mga kasalukuyang at pinaghahandaang proyekto ng DPWH ay nagkakahalaga ng mahigit 1.6 trillion pesos. Kung maibaba natin ng 25% ang presyo ng mga proyekto ng DPWH, makakatipid tayo ng 400 billion pesos. Sapat para mabigyan ng bagong classrooms ang bawat eskwelahan sa buong bansa nang walang karagdagang gastos, utang o buwis mula sa gobyerno. Para sa mahigit 1 trillion pesos na mga kasalukuyang proyekto ng DPWH, maaari pa itong kanselahin o i-reprice. Ang Government Procurement Reform Act ay may probisyon para sa termination for unlawful acts at termination for convenience. Sa aking distrito sa Batangas, nakansela na ng DPWH ang isang flood control project sa ilalim ng termination for convenience, quote, "bunsod ng pagbabago sa polisiya ng pamahalaan sa pagpapatupad ng mga proyekto kaugnay sa flood control nang walang multa sa gobyerno." At mas madali pang ibaba ng presyo ang mahigit 600 billion pesos na mga pinaghahandaang proyekto ng DPWH dahil hindi pa po ito nabi-bid o naaprubahan.
Mr. Speaker, nais kong ipahayag na ang Kongresong ito ay tumututol sa lutong bidding at pandaraya sa paggawa ng mga proyekto ng DPWH. At ang Kongreso ay gumagawa ng mga hakbang upang sugpuin ang ganitong gawain. Mahalagang bigyang diin, ang DPWH mismo ang nagbi-bid at nagpapatupad ng mga proyekto. Kahit ang isang congressman ay walang kinalaman, nagpapatuloy pa rin ang katiwalian sa DPWH District Engineering Offices, kung saan ang ilan ay pumipili ng mga kontratistang nagbibigay ng kickback daw na kahit hindi tatanggapin ito ng congressman ay sila na mismo ang maaring kumuha. Naniniwala po ako na ang hangarin natin dito sa Kongreso ay wakasan ang pagbibigay ng kickbacks mula sa DPWH projects. Siguro naman, wala pong miyembro ng Kongreso na nandito ngayon ang magtataas ng kamay at magsasabi na gusto nating manatiling mataas ang mga presyo ng DPWH. At lahat po tayo ay nagkakaisa na dapat ibaba ang presyo ng mga proyekto ng DPWH ng 25% para wala nang maibigay para sa kickback o sa SOP sa taong 2026. Mr. Speaker, ito po ay patunay ng suporta ng Kongreso sa pagbaba ng presyo ng mga DPWH projects ng 25%. Ngunit ang pagbaba ng presyo ay dapat magmula mismo sa DPWH dahil sila ang nagtatakda ng Detailed Unit Price Analysis o DUPA at Approved Budget for Contract o ABC. At ito po ay isinusumite nila sa Kongreso. Sa panahon ni DPWH Secretary Babes Singson, binaba niya ang presyo ng mga proyekto ng 10% bago niya inaaprubahan ang isang proyekto. Sa aming diskusyon, sinabi na ni Secretary Dizon na ibababa niya ng at least 10% ang presyo ng mga proyekto. Ngunit alam po natin na hindi lang 10% ang pwedeng ibaba. Kaya nananawagan ako kay DPWH Secretary Vince Dizon, ilabas na po natin ang mga presyo na mas mababa ng 25% na susuportahan po natin dito sa Kongreso para makatipid ang ating bansa ng 400 billion pesos. At huwag natin lang itong ibaba ng 10% para hindi matira pa ang 15%. Ibaba na natin ng buo ng 25% para wala na talagang kickback sa DPWH. Bilang halimbawa, sa aking distrito sa Batangas, doble o higit pa ang presyo ng mga proyekto ng DPWH kumpara sa mga nakikita naming presyo sa merkado. Kabilang dito ang mahigit 444 million peso Cat's Eye Project na mahigit 24,000 pesos kada unit. 280 million pesos solar streetlight project na mahigit 233,000 pesos kada unit. 1 billion pesos slope protection project na mahigit 45,000 pesos kada square meter at mga pinaplanong asphalt overlay project na mahigit 101.5 million pesos kada kilometer at road diversion project na mahigit 186.1 million pesos kada kilometer. Tuloy-tuloy pa din ang pagplano ng mga proyektong labis ang presyo ng DPWH at kahit ikumpara sa mga proyekto ng mga local government units, mas mataas pa ng 20 to 30% ang presyo ng DPWH. Kung hindi naman kayang ibaba ng DPWH ang mga presyo ng mga proyekto ngayong linggo, naniniwala po ako na mayroon pa tayong mga pagkakataon sa mga susunod na mga linggo bago ma-finalize ang mga bagong mga proyekto ng DPWH para sa loob ng legislative process ng mga bagong proyektong ito, pwede pang baguhin ng DPWH ang mga presyo para magkaroon tayo ng karagdagang savings na pwedeng ilaan ng Kongreso o ng Upper House ng Congress para sa mga priority at mga kinakailangan na mga proyekto ng ating bansa. At naniniwala po ako na lahat po tayo dito ay sang-ayon sa layunin na ito na tanggalin ang pag-overprice ng mga proyekto ng DPWH para bawat distrito ay mabibigyan ng karagdagang suporta at lahat ng mga eskwelahan sa ating bansa ay maaring mabigyan ng bagong classrooms sa 2026.
Mr. Speaker, saludo po ako kay Secretary Vince Dizon sa kanyang mga hakbang upang linisin ang DPWH. Ngunit ang mga problema ng DPWH ay systemic at ang pagtigil sa bid rigging at pandaraya sa implementasyon ng mga proyekto ay hindi mangyayari kaagad. Pero ang mabilis, makatwiran at epektibong hakbang na maaari nating gawin ngayon ay ibaba ang DUPA o ang mga presyo ng mga DPWH projects at mga approved budget ng mga proyekto ng 25% kaagad. Sa simpleng hakbang na ito, pwede nating makalikha ng savings na 400 billion pesos na sapat na magpondo ng bagong classrooms para sa bawat eskwelahan at iba pang mga mahalagang proyekto para sa ating bansa. Napatunayan na ito noong panahon ni Secretary Babes Singson at ng 15th Congress, at umaasa po ako na muling magtatagumpay itong panukala sa ilalim ni Secretary Vince Dizon at ng 20th Congress. Mr. Speaker, ang korupsyon sa DPWH ay nagsisimula sa budget. Ang mataas na presyong itinatakda mismo ng DPWH ang pinagmumulan ng kickbacks.